Kabrigada, next week na po ang Semana Santa, Brigada Gabs. Eh, kapag ka napag-usapan natin yung Semana Santa, mga kabrigada, ang nai-imagine agad yung pagdagsaan ng mga pasahero sa mga terminal.
Ayan. Mhm. Mhm.
Yon, and syempre kapag ka marami mga pasahero, iniisip natin, Brigada Gabs, yung safety ng mga mananakay.
Hmm. Correct ka diyan.
Safety ng mga mananakay, mga kabrigada, at paano sila mapalayo doon sa mga nagsasamantala.
Hmm.
At syempre kapag ka Holy Week, Exodus, mga kabrigada, maraming mga operators at drivers ang syempre i-take advantage ng sitwasyon.
Hmm. Mhm. Hmm.
Magbabiyahe sila, Brigada Gabs.
Mhm.
Yan, tanong natin, ano bang mga paghahanda, ano bang ginagawang hakbang ngayon ng LTFRB, mga kabrigada, para masiguro na ligtas ang pagbiyahe ng ating mga kababayan?
Yan. At siyempre kung sapat pa ba yung kanilang masasakyan, 'di ba?
Oh. Yon, mga kabrigada. Eh, nasa linya na ating telepono ang spokesperson ng LTFRB. Walang iba kundi si Atty. Ariel Inton. Atty. Ariel, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo, magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Opo, kasama niyo po si Brigada Abner and Brigada Gab. Unang-una po, Atty. Ariel, ano po bang mga paghahanda ang ginagawa ng LTFRB para masiguro po yung kaligtasan ng ating mga pasahero?
Well, meron po tayong mga inspeksyon na ginagawa po ng ating mga LTFRB personnel. Nagsimula po yan April 7 and ongoing po yan, no?
Mm.
Para makasiguro na yung mga units ay compliant sa mga memorandum circular ng ating pong ahensya,
Mm.
Hmm.
pati na rin po yung mga test sa drivers. Yung nga lang po, mga ano po to, mga surprise inspection po to.
Mm.
Mhm.
Kaya hindi po <laughs> natin malaman kung kailan.
Mm.
No? So, surpresa po yan.
Mhm.
Oo.
Okay. At yun naman pong sa katanungan, kung sapat po yung biyahe, eh, meron pong inaprubahan na 1,018,
Mhm.
Mm.
1018 na special permit ang ahensya sa pamumuno po ni Chairman Jojo Guadiz para na special permit para po madagdagan yung mga biyahe o yung babiyaheng mga sasakyan
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
na magseserbisyo sa ating mga mananakay.
Aha.
Mhm.
Ito pong 1,018 will originate from Metro Manila going to different point of destination sa mga probinsya.
Mhm.
Aha.
Mhm.
So, ito ay over and above dun sa talagang may biyahe na.
Oo.
No? Opo.
Opo.
Opo. So sa ngayon ho ba, attorney, di ba nabanggit ho ninyo na may mga inspection ho tayo na gagawin. Doon po ba sa mga naunang inspection, meron na ho ba tayo mga nasampulan? Meron na ho ba tayo mga nakita na mga bus na parang hindi na fit sa kalsada, may mga depekto? Meron na ho ba tayo mga nasampulan dito, attorney?
Mm.
Wala pa po tayong report na ano na ganyan.
Hmm.
Pero kapag meron po, yan po ay kaagad pong iaano ng LTFRB na ayusin ng operator o
Hmm.
Mm.
kaya hindi siya pwede bumiyahe because delikado.
Mhm. Mhm.
Aha.
Opo.
Eh, during po ng, in the course of the trip nitong mga buses na bibigyan po ng special permit, Atty. Ariel, may actual inspection po ba na gagawin ng LTFRB para masiguro po na ini-implement yung tamang pamasahe, may proper matrix po ba?
Hmm.
I-inspect po ba ng inyong tanggapan itong mga biyahe on the course ng kanilang operasyon?
Opo, dun sa mga sasakay po sa mga terminal, usually doon na po nagbabayad ng pamasahe yan doon sa kanilang ticketing offices.
Mm.
Mhm.
Yung iba naman eh nakapag-reserba. So, wala po masyadong magiging problema dyan. Ngayon, yun on the way,
Mm.
Hmm.
yan po eh kung sakaling may ganyang mga ano, mga overcharging, no, eh malaman-laman po ng ahensya.
Hmm.
Mm.
Mhm.
Dahil ngayon pag sabi, saan naman kayo magsusumbong, ganito po ang ano niyan.
Hmm.
Simula po ng April 11, magkakaroon na po ng mga help desk ang LTFRB sa mga terminal.
Mm.
Sa mga private terminals, may mga help desk doon.
Oo. Mhm.
Pwede rin po niyong gamitin sa ano, pagtawag sa hotline ng LTFRB para tugunan yan.
Mhm.
Mm.
Pero ang pinakamainam po doon, eh, doon po para face-to-face doon sa mga LTFRB help desk na
Mm.
Mhm.
makikita niyo po yan sa mga private terminals.
Opo. Attorney, doon ba sa mga inspection natin, di ba taon-taon naman may nagkakaroon tayo ng opo, yung random drug testing.
Meron po yan. Opo.
So ngayon ho ba meron din tayong
Mm.
Meron din po yan in coordination with other government agencies.
oh.
Oo.
Oh.
Meron po. Opo. At hindi lang po yun, ano, yan, oh, may drug test pero pinapaalalahanan din natin ng mga operator na dapat eh nasa kondisyon yung mga driver
Hmm. Hmm.
Mm.
natin.
Hmm.
Hindi puyat, hindi nakainom. So hindi lang drug test kundi yung ano, talagang his fit para dyan, lalo na yung mga mahabang biyahe.
Mhm. Opo.
Mm.
Ayun. Attorney, nagwa-wonder lang ako, dito po ba sa 1,018 na mga special permits natin, meron ho ba doon kasama yung mga biyaheng pa-Bicol? Kasi halimbawa sa PITX partner, lagi na fully book yung mga biyaheng pa-Bicol.
Mm.
Opo, meron po yan. Wala lang po ako ng data kung ilan yung nabigyan papuntang north o ilan papuntang south,
Mhm.
Mm.
but I will check with the agency.
Mhm.
Aha.
Pero meron po yan, marami po yan.
Okay.
What about doon po sa regulation ng mga terminal, Atty. Ariel, eh, alam naman natin baka biglang may mga magsulputan na mga private terminals sa iba't ibang mga corners na pwede mag-take advantage doon sa sitwasyon po.
Mga kolorum.
Opo, pinapaalalahanan po natin ang ating mga pasahero na wag natin patulan yung mga scalper dyan. Hindi lang sa basketball may scalper, may mga scalper din dyan sa mga terminal kung saan hihikayatin kayong sumakay at ay sasama kayo dun sa tabi-tabi dyan at masasakyan nyo yung mga kolorum na sasakyan.
Mhm. Mm.
Wag natin pong patulan yan dahil una, mas mataas pamasahe niyan. Pangalawa, walang insurance yan. Pangatlo, walang inspection unit. Pang-apat, hindi natin alam yung kondisyon ng driver dyan. So, delikado po yan para sa inyo.
Oo.
Yun.
Okay, sige. Ito na lang ho, panghuli po siguro mula sa akin, attorney. Medyo talon lang ako ng konting topic, ano ha. Ito pong isang araw, di ba, parang in-announce po ni Transportation Secretary Vince Dizon ito pong pagpayag sa pagbiyahe ng mga unconsolidated na mga jeepney.
Opo, opo.
So sa ngayon ho ba, kumbaga ba, meron na ba tong ano, parang formality, attorney? Meron na ba tong papel para kumbaga ba maging official na yung pagbiyahe ng mga unconsolidated na jeep?
Ang statement po ng ating buting secretary ay after Holy Week.
Hmm.
Oo.
Ah, okay.
No? After Holy Week yata sila maglalabas ng guidelines tungkol dyan.
Mhm.
So in the meantime, wala pa pong guidelines ang announcement na yan.
Mhm. Okay, sige.
Okay.
With that, attorney, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga at mabuhay po kayo sa LTFRB. Thank you po.
Mabuhay rin po kayo.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat po.
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout ES4 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And Stunting Now!